It's our day twenty-two para sa ating TunaySerye. Hi everyone! So, kakatapos ko lang magligo and maghilamos gamit ang MAXI-PEEL Facial Wash. And ang next step na natin for tonight, ang MAXI-PEEL Exfoliant Solution number two. So, let's start! Para sa ating next step, gagamit tayo ng MAXI-PEEL Exfoliant Solution number two. one to two drops is enough. So, one, two. Upward pa din. Yan. So, that's it. For our third step and last, <laughs> gagamit tayo ng MAXI-PEEL Moisturizing Cream. Yan. Yan. Mm. Yan. So, that's it. Um, isha-share ko lang yung mga napapansin kong changes sa skin ko. And yun, nag-whiten pa rin siya. Malakas pa rin makakoreana. Although may mga pimples pa rin ako na late nang lumabas, dala na din ng puyat. And medyo nagpipil pa rin siya banda dito. So, it's okay kasi tinatanggal pa rin niya yung mga dead skin ko. There are two facts about pimple. Number one, there's only one way to get a pimple. Kapag ang oil glands natin ay nag-overproduce ng oil and nag-combine with dead skin cells, nababara yung pores natin, then nagkakabakterya ang clogged pores natin na nagko-cause ng pimples. So the second one is pwedeng dumami ang pimples natin kapag dinikit natin yung face natin sa maduduming bagay. Like dirty cellphones, pillowcases, pati na rin yung kamay natin na puno ng dirt, bacteria. Kaya guys, kailangan laging malinis yung mga gamit na dinidikit natin sa face natin. And syempre, gawing regular routine ang MAXI-PEEL regimen na cleaning, medicating, and moisturizing. Keep on checking w w w dot facebook dot com slash MAXIPEEL Skincare para sa mga tips para sa bagong ganda, bagong pag-asa. And guys, thank you so much sa mga inspiring comments. Gaya na lang ng comment pa ni Roxanne Jimenez. Hi Miss Jeff, sinabayan kita sa paggamit ng MAXI-PEEL. Okay lang ba kung gagamit ako ng sunblock cream, then gagamit ako ng MAXI-PEEL Concealing Cream? So hi Roxanne! Ayun, pwedeng-pwede kang gumamit ng MAXI-PEEL Concealing Cream after mong gumamit ng MAXI-PEEL Sunblock Cream. Since na pwede siya maging makeup base, matatakpan din yung pwede mong gustong takpan. If ever na nagpipeel ka, ganun, matatakpan yan using MAXI-PEEL Concealing Cream. So thank you so much! Maraming maraming salamat po sa lahat ng supporters and viewers, and ini-encourage ko po kayo to continue following and continue using MAXI-PEEL. So that's all for tonight, guys. Maraming maraming salamat sa pagsama sa akin tonight, and may God bless us all. Mwah! Bye-bye!